Guys, ayaw ko nang kumain ng kanin. <laughs> Hindi ko na tinapos. Kain na lang ako ng bilo-bilo. Para na siyang ice cream, oh. Tignan nyo. Yummy nurse. <laughs> Kain tayo, guys. Kain na kayo dito sa amin. Let's eat ng bilo-bilo ice cream. Sarap. Akyat na garod ako, inutusan ako ni Papa. Pakainin ko yung mga bebe. <laughs> Diyan ka na garod, Hal. May gagawin ka pa? Ay, oo. Teka, magmamap ka pa dyan. Tsaka dito. Kaya yan, guys. Laban lang. <laughs> Grabe ang buhay namin ni Papsi, ano? Pero masaya naman, guys. Tsaka, ala lang. Kasi nung una, gusto namin ni Papa, mga bandang alas 11, alas 11, alas 12, ganun. Tapos na ang trabaho namin. So, minamadali namin na magtrabaho. Ngayon, hindi na. Chill-chill na lang kaming dalawa. Wala nang madamadali na ganyan. Hindi na kami nagmamadali. Tapos, kung ano yung magagawa namin sa maghapon, ganun na lang, guys. Para naman hindi kami magkakasakit. Kasi, panahon ngayon, alam nyo na, kagaya ko, sinipon lang ako. Ano, sinipon na naman ako. Kagabi kasi, lumabas kami ni Papa, napunta kami doon sa kaibigan namin. Umuwi kami. Nag-shower kaagad ako. Ayun. Tinamaan naman ang sipon. O ayan, tignan ninyo. <laughs> Sabi ko sa kwarto na ako, pakita ko na naman tong mop namin. Banlawan ko lang. <laughs> Ito yung mga nilaban ko kanina. Yan. Yung towel at saka yung basahan. Tignan nyo guys itong ano. Itong ating mga halaman dito. Ang gaganda na nila, ano? Gumanda. Oh, ang lago na nila. Malago, malago, malago. Tapos itong mga dito. Oh, ang ganda na nila, oh. Itong haba na niya. Ay, ginanon ko kasi. Ito nga, iganon ko din. Paikot ko dito. Para pag humaba siya, ganyan.
Ganon ka, umayos ka, be. Yan. Ayusin natin. Tapos ito, di ba nung nakaraan, ito. Itong isa na ito, tinanggalan ko. Ayun na, oh, buhay na. Yan. Tapos ito, oh, tingnan ninyo, ang ganda na. Yung isa, ayan na, nabubuhay. Kailangan pala nito, ano, dilig ka ng dilig. Ito, ang ganda na, oh. Oh, diba? Tapos ito, gumanda na rin. Gusto pala nito, dilig din ng dilig. Ito yung, ito. Diba? Pinutulan ko yan. 2 weeks ago, meron na siyang bagong suhi. Ito na siya, oh. Yung pinutol ko, dito ko tinusok. Nabuhay. Tapos ito, ayan, kumakapal na rin. Buhay na rin siya. Yung namamatay na ano, orchids. Ayun, nagkaroon ng suhi. Okay siya, gusto niya dito. Kasi malilim. May init sa umaga, pero malilim sa hapon. Ito, ganda na, oh. Oh. Gusto pala niya mga yan. Ano, nadidiligan lagi. Ayan. Mamayang hapon uli ako magdidilig nito. Ayan. Excited na kumain itong dalawa na ito. Ah, doon na, doon na. Halina kayo. Dito, dito. Ay, nasaan pala yung ano? Teka, kukunin ko muna yung basahan dito. Ay, ayun na pala. Nilagay ko na pala. Wow, mali, mama. Ito na pala yung basahan, oh. <laughs> Ay, nako. Inday, pakukay. Doon kayo umihi sa basahan. Sa basahan, sa basahan. Alis dyan. Talaga naman na meron. Dito pala siya umihi kasi wala pa yung basahan. Ay, naku, magmamap na naman si mama nito. Oo. Ayoko ng ano eh. Naamoy-amoy yung panghi-panghi eh. <laughs> Everyday yan, guys. Minsan sa gabi, palitan ko na naman. Ibang basahan na naman. Ano? Ah, nakita nila yung pagkain nila dito. Talino talaga itong mga bubwit na ito. Ah. <laughs> Round and round and round. Teka nga. At ano, sabay ko na. Papa! Kahit alin dito ang kay Bella? Kahit alin dito, bigay ko? Okay lang? Oh. Okay, bibilangan uli natin ha. Alin na dito? Cheddar. <laughs> Huwag naman ganyan. Oh, sit down. Very good. Oh, sit na. Sit, sit, sit. Sit. Sit down. Ay, sit na ah. Very good. Oh, sit na, Cheddar. Very good. Naka-sit na siya, oh. Sit na daw. Sit na, Cheddar. Sit na, sit.
Cheddar, sit na. Tingnan mo, oh, si Cupcake, oh. Oh, sit na, sit, sit, Cupcake. Cupcake, sit. Sit na, sit. Wala na. Ayun. Uy, very good. Very good, Cupcake. Oh, sit na ulit. Sit. <laughs> Ganyan lang naman. Ah, sit. Sit na tayo. Sit na. 1, 2, sit na. Sit. Very good, Cupcake. Wait. Ayan. O, bilangin ulit natin. 1, 2, 3, 4. Layuin natin. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Naku! 22. Mas marami natin pagkain ngayon. 23. Ay! <laughs> 23 seconds. Kahapon ba yan? Kanina? 21. Ay, oo. Kaninang breakfast. Ayan. Kaya ang iitim ng kanilang mga poop ay dahil po yun sa malunggay. Mm. Oh, ayun oh. Naiwan mo yung malunggay oh. Kinain na ni Cheddar. Galing ni Cheddar oh. Kinakain niya kahit malunggay. Oh, si cheesecake din. Cupcake. Very good. Mm. Ubos pati malunggay na. Ubusin pati malunggay. Ha? Very good. Tingnan mo itong si Ante. Mas maarte pa ito kaysa doon sa dalawa. O, Ante, ikaw naman. Kain ka naman. Dito na kita pakainin. Aagawan ko ng dalawa eh. Ah, Ante. Ala, Papa. Pa. Kunin mo dyan si Ante. Hindi makakain dito sa dalawa.
Ano?
Kunin mo dyan si Ante. Hindi makakain dito, oh, sa upuan.
Ma-RT yan.
<laughs> Oo nga, maarte. Si Ante. Oh, doon ka na kay Papa.
Ma-RT yan eh.
Ibibigay ko yan. Ah, doon ka na.
Dito ko naman siya, ano.
Mahal.
Ha?
Alam mo ba kung ano oras na?
Oras na?
Ano?
Alas 3?
<laughs> Oo. <laughs> Ang bilis ng oras. Halika na dito, mag-map ka na dyan. Malinis na yung map doon.
Ha?
Malinis na yung map.
Oo.
<laughs>
Papakain ko tayo mamaya.
Ah, sige, Garod. <laughs> Ayos. Alam ko na yung kasunod niyan. Pup, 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 pup na po kami, mami. <laughs> Pup, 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 pup na po kami, mama. Meron. Sarap naman yan, ah. Kakain na naman ng dinner. Oh, dinner time na? Ha? Okay. Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Oh, dito, dito, dito. Itong dalawa na ito eh. Oh, halika kayo, halika kayo. Dito, dito. Itong dalawa, dito, dito. Okay. Oh, sit down na, sit. Sit na, sit, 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 sit. Sit. Sit na, sit. Uy, very good. Nakasit na ah. <laughs> Ang bilis sumunod. Oh, sit na, sit, sit, sit. Sit. Shh. Oh, sit na, sit, sit. Oh, sit na, sit na. Cheddar. Cheddar. Sit na, sit. Very good si Cupcake. Halika dito, Cupcake. O, pakita mo sa kanila. Sit na si Cupcake. Sit. Very good, Cupcake. Very good, Cupcake. O, sit na. <laughs> Dali. Very good. Nagsisit yung baby na yan. Ganyan din si Mami. Mami Kakay noon. Nagsisit din siya eh. Good job. Bakit gutom na gutom yan? Ha? <laughs> Oh, si ano naman? Si Bella. Halika na, Bella. Halika na, maarte ito, guys. Ayan na yung dalawa. Oh. <laughs> Eh, maarte ito. Medyo finish na kumain itong si ano eh, si Ante. Hindi ka pwede dyan. Papagalitan ka niyan. Hindi ka pwede kay Ante. Ha? Kay Mami Kaykay kasi, na ano nila, nakukuha nila yung pagkain ni Kaykay, kaya hinihiwalay namin. Masyadong mabait si Sky sa mga anak niya. Pag lumapit na yung anak niya, ibibigay na niya yung pagkain niya. So, magugutom. Asa na yan? Ay, tapos na si Mami Kakay. Tapos ka na, anak? Kumain na yan eh. Very good. Good job, baby. Ay, ito, hindi nila malapitan yan. Oh. Finish na, anak. Ito, dinidilaan pa niya pag may nakita pa siya na ano, may mga dahon-dahon. Gusto ni Cheddar yung dahon. Gusto ko ipatikim sa kanila yung dahon ng ampalaya eh. Uy.
Pagalitan siya ng oh. Hoy! Ante!
Nagagalit siya. Ante, huwag mo silang kakagatin, anak. Oh.
Ante!
Hindi, ayaw niyang palapitan talaga yung pagkain niya. Ay, very good si ante ah. Oh, boss, agad.
Naubos si Ante.
Very good. Very good, ante.
Okay guys, 30 minutes workout. Tapos na ako. Ayan, nakakain na ang dalawang batuta. Hihimod-himod pa dun sa <laughs> nguso. Ayan na po. O, iihi kayo dito ha. Bago na naman itong ano, lampin ninyo. Ay, lampin. Itong basahan ninyo. Ah, di pa ako nakalaba ng basahan. Pero kagabi guys, naglaba ako ng dalawa. Ayan, dito kayo umihi ha. Dito, dito, dito iihi. Dito iihi, okay? Good girl yung mga yan. Dito kayo ihi ha. Dito sa basahan iihi. Ha? Cupcake, cheddar. Dito kayo ihi sa basahan, anak. Ah, tinan ko yung mukha. Tinan ko. <laughs> Kadungrit. <laughs> Ano? Dongrit. <laughs> Ito, liligid-ligid na naman eh. Naku, nakabasa na naman kayo dito. Sige, inom ng maraming water. Inom, inom. Dito kayo ihi. Dito sa basahan. Dito, dito. Ito yung basahan ha. Dito ihi. Okay? Opo, mama. <laughs> Si Papa naglilinis na siya doon. Nakalinis na ako dito sa kwarto namin, guys. At saka sa sala. Nakamap na rin ako. Ay, Papa! Malinis na yung mop. Nilinis ko na. Nilagyan ko din ng disinfectant. Ito na ah. Kung gusto mo dyan sa lanay.
Ito na.
Ayan na. Ayan guys, maliligo muna ako. Mag-shower muna. Pangalawang ano na, nag-mop ako. Pinawisan na naman. So, kailangan iligo ko na ito. Kasi pangalawang pawis ko na ito, guys. Baka mamaya sipunin na ako. Ano? <laughs> Wait nyo lang si mama. Apa, ano ang menu natin sa pananghalian?
May ulam tayo dyan.
Ay, oo nga pala. May buto-buto pa kami, guys. Yung kahapon. Hindi namin naubos. Hindi na namin sininop nga pala yung ano, lamesa na yan. Kasi parang sarap din dyan na upuan namin ni Papa. Masarap din dyan upuan, guys, na ano, na...
Bagong ambience.
Oo, bago naman. Kaya dyan na lang muna yan. Total, hindi naman dyan naglalagi yung mga bebe. Si Sky na lang at saka si Bella. Tas dito na yung dalawang bebe namin sa ano, sa loob. Si Papa. Ayaw na daw niyang wag na lang daw map, yun na lang gamitin niya. Okay. Ayan, tumapon kasi dyan yung ano, oh, hinihimudan talaga. Tumapon dyan yung kinakain kanina ni Cheddar. Ay, ni Cupcake pala. Ano, okay na kayo? Ayos na. <laughs> <laughs> Pahingi, Papa. Si Sky ang ano eh. Si Sky ang medyo ma-arty-arty. Oh, ito naman baby ko. Ayan po. Diba? <laughs> Very good yan. Kumakain niya ng gulay. Yan ang baby. Ay, pati din si Ante. Papa, si Ante. Gusto pala ni Ante.
Sige, bigyan mo.
Gusto mo rin, Ante? Tingnan mo yan. Oh, edi meron na kaming ano, kasama nakakain ng gulay dito. Si Ante. Uy, naku, naku, naku. Love na love niya. Oh. Ito, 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 ito. Kuhanan natin si Cheddar. Para malayo sila sa ano, sa sakit. Cheddar, alika na, Cheddar. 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 Sabi ko cheddar eh. Auntie naman, inipit pa. Oh, shh, huwag mo saktan niyaan. <laughs> Ante, wag ah. Very good ka lang, ante. Love-love mo sila. Ganda-ganda ng ipit niya kahapon. Ayun oh. Nangihingi kay Papa. <laughs> Kakain na kami. Mamaya na kayo. Baby, nasaan si Papa niyo? Ayun. Ang dami niya nilabhan kahapon, oh. Grabe. Papa? Oh, bakit may pera dyan sa upuan?
Wala akong
Ha? Ay, umuwi na sila?
Oo.
Oh. Talaga. Wala tayong yelo.
Ha?
Wala tayong yelo.
Tayo pambili.
Ayan na. <laughs> Ay, saan?
May baril dyan sa ano?
Dito? Sa wallet natin? Mm. Kaya pala hinihintay ko sila na ano, na tumawag, wala. Eh sabi ko alas 11 pa lang naman. Wag baby, wag kang lumabas. Sky. No? <laughs> Wow, linis. Akala ko mamayang hapon pa tayo maglilinis.
Sabi dumi.
Ay guys, hindi ko pa pala na-flex sa inyo. Ito yung imported na ano natin, oh, na bulaklak. Ayan, maganda ito, oh. Namulaklak na siya. Pero hindi pa lumabas yung lahat ng kulay niya. Mamayang hapon, papakita ko sa inyo. Ito din, oh. Ganda na ng bulaklak niya, oh. Itong dalawa na ito, yan yung imported. Umorder pa uli ako. Ibang klase naman. Ay, oo nga, ang linis na. Very good, Hal. Asan yung ano? Ay, Lita! Andito na yung kwan, yung drum. <laughs> Oo, ayan.
Ayun.
Ayun yung nabili namin na drum. Yung mga ano, Papa, itapon mo na yung mga yun.
Oo, natapon ko.
Oo. Sa Huwebes, ano? Yung ano natin. Yung Basura Day. Ayan. Saan kaya natin pwedeng ilagay ang drum? Mahal.
Ito kasi ito downspout ito. Pwede dito oh. Etong isa dito. Pwedeng patanggal natin ito. Tapos lagyan ng hose na ganyan. Tapos diyan siya. Ito oh. Tapos lagyan ng hose papunta diyan. Hindi pwede yun. Kailangan dyan yan. O yun. Sa taas na yon. Masyadong ano ito ah. Papatanggalan mo itong isa. Alisin mo yan. Alisin nila dito.
Hindi, papangit na.
Tapos igaganon. Papangit na. Sa bagay matutuklap. Saan kaya natin ilalagay yan? Lita, hindi po pwede na ilagay namin sa ano, sa labas. Kasi baka nakawin nila. Ang ganda pa naman. <laughs> Ang bait nung ano, ng mga bata yung pinagbilhan namin. Kapag meron pong problema, ibalik ninyo dito. Kapag meron pong butas, papalitan po namin, sabi nila. Wag lang iwala yung resibo. Sabi ko sana dito ilalagay yung downspout doon. Kaso mababa doon. Pag iaano dito, hindi siya aangat. Ayan. Meron dito. Kaya lang sa labas, ayaw naman ni Papa. Ayan oh, nakita ninyo guys. Ayan. Downspout din yan. Dalawa yan oh. Sabi ko, pag dito. Diyan kaya Papa, sa sulok na yan. Hindi pwede?
Pwede rin.
Oo. Pwede rin? Bukas naman dito, di andito yung, andito pala yung mga batuta. Sabi ko, kasi yung mga maliliit guys, nandun, iniwanan ko. Hi! Nandito ka pala. Asan si Bella, Papa? Ay, ayun din pala si Maganda na antay. Tutulog-tulog sila, oh. <laughs> Nabusog kayo kanina? Ha? Tutulog-tulog? Hmm? Andito na si Papa, guys. Nagdating siya dito ng ano, pinahingi lang daw sa kanila ito, sitaw. Ang dami. Ito yung binili niya kanina. <laughs> Ito ulam namin ngayon. Hala, meron nga! <laughs> Hala, meron nga. Baby, alika dito, baby! <laughs> Ang dami! Ala, hindi ako makalakad.